Hello mga ina. Sama ko nga pala yung anak ko. Good afternoon. Hapon na dito, mga ano na, five, almost six na ng hapon. Pero hindi pa masyadong madilim. Punta kami sa school. Kasi yung P E. Kanina pa ako dun, mabalik-balik sa school mga ina. Ewan ko ba, sana hindi, hindi lag ang cellphone na to, no? Kasi nga, ibang kamera ang ginamit ko. Para ano, malinaw tingnan. Hayag ba? Ba? Suda man ni siya. Pero may tag dili siya kuan, dili siya lag kay mura man gud siya galag. Hello mga ina. Tanaw sa likod ng video ba? Kape po tayo.
Wa ka nakita ang baso ni wala nakita.
Balik. Ah, tumanok na eh.
Mm.
Good morning everyone. Kain po tayo ng kape. Isindes ang kalayo kadali ito raw. Nahiwi. Bread. May kape na ako. Hmm.
Ano tumagal?
Ano to? Munggo bread. Gigot man na. Munggo bread to. Aga namin ngayon. Kasi may mga activities sa school ng anak ko. Day, ako katong puti, day, ba siya magawas to, day, ba, sa pag day, day.
When you stand and the rain.
Busy ako anak sugo-sugo. <laughs> Na siya? Dami, may manok, may baboy. Lahat magulo. Kainin ko man itong biik na to para hindi na sila mag, ano, magkagulo. Good morning everyone. Morning Philippines. Good morning Day. Anak ko. Kunin natin to. Lagyan mo nga to ng pagkain ng baboy, Day. Oh.
Mahirapan tayo sa tumangkalig magtagalog dito. Huy, din, din, din. Kunin ko muna din. Ito yung nalagyan natin ng pagkain. Para makakain na sila. Plaster ang kalayo, day. Hindi na yan mag-ingay. Mamaya ko yan dagdagan. Ito mga ito. Meron pa dito. Ito, andito pa to. Oh, andito.
Tubig, tubig, tubig. Ini oh.
Dito pa to. Sila na ang kumakain, ha.
Butang niya.
Lagyan natin ng tubig. Dami on laban ko pa. Yan mga ina, oh. Di, walang wala. Hindi matapos-tapos kasi nga. Busy. Uy, sumunod man ko nga. Ganda ng paligid, oh. Yung anak ko nagluluto. Hindi din, isam ni din. Medyo madilim pa pag walang ano, walang light ang cam mga ina. So patuloy ko ang mga ngape ko kasi napakain ko na yung biik.
A few moments later.
Hello mga ina. Mga ina, may mapuntahan kami ng asawa ko mga ina. Ang init. Nagka-dual cam ako mga ina kasi itong gamit ko na phone ay Tecno. Phone to ng anak ko. Anong ano ko siya, nag, ano man tawag niya, naghangyo. Sa, anong Tagalog sa naghangyo? Nag hangyo ako sa iya nga magano muna kami, magbaylo. Tagalog magbaylo eh. Kasi nga maganda kasi ito sa pag-vlog-vlog. So, ito kami sa daan ng asawa ko, nauna na siya. Oh. Init. Oh, kainit talaga. <gasps> Gawa kasi kami ng content mga ina eh. Doon sa sementeryo. Sementeryo kami pupunta. Na may short to Dix. Balikan ko kayo mamaya mga ina ha. Hi, dito kami sa highway mga ina. Hoy. Sisimag mata.
Hello mga kasimag. Simag.
Highway. Lakad-lakad lang. Sa mainit na araw. Sa mga asawa ko.
So, papasok na kami dito, papuntang sementeryo. Ito yung gilid. Doon ang mapasok.
Ah, tadapi.
Sementeryo dyan.
Ah, dapit dire o dito.
Ito na, kayawan.
Ah, nga kuan.
Tumoy.
Hmm. Kato untang. Kato untang dito sa Dakong Krus.
Gagawin ang lahat para sa content. Mga ina. <laughs> Katatapos lang namin. <laughs> So, pauwi na kami. Uwi na kami asawa ko.
Subscribe, subscribe, follow, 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 subscribe, subscribe, you.
So, yan. Pauwi na kayo mga ina. Ito yung daan. Yan ang daan nga tinatahak namin ngayon. Heh! Malayo lakarin. Para lang sa video. Tiis-tiis kahit mainit. And then, pagkatapos uwi na. Ilang kilometro na naman ang lakarin.
Imo isa oh, itibong kayo.
So, ganun lang. Ganito lang kasimple. <laughs> Kasimple talaga. Malinaw talaga dito.
I-post na to.
Dali, kaya lang. Balik ko kayo mga, mga ina kasi malapit ng daan. Oh, napakainit talaga ah. Buti na lang may payong.
Diri sa tao. Diri sa tao i-post.
So mga ina, yung asawa ko andon sa ano, sa saan ba eh? Sa ano niya, sa dating trabaho niya sa ano bang tawag niyan? Dating trabaho niya sa Tuliko. Lakad-lakad lang muna ako dito. Init talaga mga ina eh. Yun yung asawa ko. Katakot talaga dito sa highway oh. Asawa ko oh. Dati, dyan siya nagtatrabaho. Yan, sa simbahan na yan. Huminto na siya mga ina. Kasi may natrabaho na siya na bago. Na yung kaibigan. <laughs> Ito. <laughs> Ang buhay yung tawa na eh. Tingnan niyo mga ina, ang bahay na dyan. Oh, sobra. Ano, swerte niya talaga ha. Kasi nasa lilim ng puno. May mga tanim sa likod. May mga lubi. Oh, maganda talaga. So, andito na yung asawa ko mga ina. Una na ako. See you mamaya sa bahay mga ina eh. Dito kami dadaan oh. Sa init dun.
Sa man nakasimag?
Hmm? Kubo na to mga mga kasimag. <laughs> Ay, mga kasimag. Bing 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 bing. Bing.
Nagunsa man sila mga kasimag. Unsa ka na nakasimag?
Sila mga kasimag, nihangyo man gud siya mga kasimag na dili pa siya ibaligya mga kasimag. Ha? Ha? Dili ba baligya? Ha?
Ah, sa ato pa lugar makasabot ra ka siya ha.
Oh, nihangyo siya, oh. Hangyo gid siya, ha? Unsa man baligya, ha? Dili, ha?
Ikaw na lang kay baligya.
Ha? Ayo pod. <laughs> Luoy kay siya mga kasimag, oh.
<laughs>
Bibi. Bibi, bibi, bibi. Bibi, bibi, bibi. Dili siya pabaligya lagi, oh. Di siya pabaligya, oh. Di siya pabaligya, oh. Di siya, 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 siya.
May pa may pang baboy kay milamilamon kita ani, wa jay hilam. Valentine's mo tanda ko.
Ah, unsa dito ganina?
Kanina asa mga ganyan trabaho man ka.
Ah, trabaho di ay. <laughs>
Natulog, natulog, natulog.
Hmm, dili magpabaligya. Dili na magpabaligya. Luoy kay ni. Luoy kay ni.
Ang likot kasi eh. Kunin ko yun oh. Yung lagayan niya na ng tubig. Mahirap ako. Tumang kalisod nito ina. Kasi ito yung kunin ko. Ay! <laughs> Isa. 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 Ito. Ah! <laughs> Hinabol. Hinabol niya ako. Gulo. Kulit talaga ng baboy na yun. Patay ng tubig. Balik kayo. Hindi lang. Mm. Mm. Sama na! Sus, niyabo. Bigyan natin ng pagkain. Niyabo niya. Tinapon niya. Kulit. Kala niya madaling magkuha ng tubig. Uy, hinigaan. Agoy. Hinigaan. Ano bang nangyari sa din? Ayun. Ayun. So, kuha tayo ng hirap talaga. Hirap. Timplahan. Ang baboy. Pagkain lang naman pala ang gusto. Ayaw nang maghingi. Kaya mo lang sabihin na pagkain ang gusto ko. So, bigyan natin siya. Balikan ko kayo mga ina. Ang biik. Pagkain din ng baboy. Pagkain ng aso. Oh, chicken, chicken, chicken. Mm. Mm.
Sabi ng asawa ko, ikaw lutuon daw namo ni. Pero ayoko, ayoko tong lutuin. Mm. Ang bulaos ka, bulaos ka, bulaos kayo, bulaos. Sige. Kaan diha. Hindi pa na mahurot. So mga ina, hapon na pala dito mga ina. Tsaka yung labahin ko, andyan pa rin lang araw na yan, dyan. Kasi nga mga ina, na-busy ako sa ano, sa social media ko mga ina. Pero ngayon, lalaban ko na talaga yan. Mga ina, wala na akong kailangan pang gawin kundi manglaba ng manglaba. And then, dito ko na lang i-close ang video to kasi medyo mababa na siguro to. Iwan ko lang ha. Hindi ito consistent nga buong araw na video. Iba't ibang araw to mga ina. So, that's all for the day. And nagiging one thousand subscribers na tayo! Yay! Thank you very much sa mga tao na subscribe sa YouTube channel ko. And sa mga hindi pa, subscribe na kayo. See you to my next videos mga ina. God bless everyone. Bye!